Alright, mga amigos, wagi nga po si undefeated WBC Lightweight World Champion Shakur Stevenson kontra kay Artem Harutyunyan sa pamamagitan ng 12-round unanimous decision upang mapanatili ang kanyang WBC title sa score na 116-112, 118-110 at 119-109. Subalit hindi po na-impress sa mga manonood sa kanyang performance. Matatanda ang buwan ng Nobyembre last year e inantok at nabash itong si Shakur Stevenson dahil sa nakakaantok daw niyang laban kay Edwin De Los Santos, kung saan katakot-takot na boo ang inabot at nag-uwian pa nga po ang mga tao ng maaga sa kanyang laban kay De Los Santos. Ngayon naman po, mga amigos, muli na namang na-boo si Shakur Stevenson at maagang nilayasan ang kanyang laban. Ayan po, mga amigos, pagmasdan ng video, makikita nyo po na nagtatayuan ang mga tao at nag-uuwian na kahit hindi pa tapos ang laban. Pero ganoon pa man ay nag-improve naman po ang stats ni Shakur Stevenson kumpara sa naging laban niya kay Edwin De Los Santos. Kasi sa naging laban niya po kay Edwin De Los Santos, eh 209 punches lang ang pinakawala ni Shakur Stevenson at 65 lang ang tumama. Samantala ngayon po, nagpakawala si Shakur Stevenson ng 446 at kumonekta ang 170 punches. Samantala sa iba pang balita, mga amigos, nakaganti si MMA legend Nate Diaz sa kanyang karibal na si Jorge Masvidal sa naging rematch nila sa boxing match. Unang naglaban noong 2019 si Diaz at Masvidal sa UFC at natalo nga po ni Masvidal si Nate Diaz via third round doctor stoppage. Pero ngayong araw po, nakaganti si Nate Diaz sa boxing match via 10 round majority decision sa score na 95-95, 97-93 at 98-92. And finally, Mayweather protege Curmel Big Deal Moton wagi na naman po sa pamamagitan ng knockout kontra kay Nikolai Buzolin. Sa first round pa lang po, mga amigos, napabagsak agad ni Curmel Moton itong si Buzolin ng pag-aabotan ng solido. Mag-asawang body shot, triple left, and another body shot ang siyang naging dahilan ng first knockdown. Pero sa second round po, mga amigos, eh talaga naman pong it's all Curmel Moton show. Sharp jabs, mga body shots, combination, lahat po ng gusto mong suntok na makita, eh pinakita po yan ni Curmel Moton. Kaya naman nung mahinog na sa suntok ni Curmel Moton itong kanyang kalaban, eh inawat na po ng referee ang laban. And take note po, mga amigos, kung dati-rati sa featherweight division lang lumalaban itong si Curmel Moton, pero dahil short notice daw po itong laban na ito, kailan lang siya naabisuan kaya't walang sapat na preparasyon, lightweight division po itong laban na ito.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.